Alon. Sobrang lakas po ng alon, mga kalablab. Ayan po. Napakalakas ng alon, mga kalablab. Nandito po kami sa ano ngayon. Woo! Sobrang saya. Ayan po, maalon. Woo! Maalon. <laughs> Maalon.
Jacket ba to?
Ah?
Jacket to?
Oo, nandun. Pati si JJ meron din. Kuhanan mo rin si JJ. Ayan po ang alon. Wow! Alon po. Andito po kami si JJ. Opo. Oh, pati puno. Ayan. Hello po. Hello, JJ, sabihin mo. Hello. Alon. Maalon po. Alon. Sobrang alon po niya. Look at the waves. Oh. Alon, alon. Maalon po siya. Parang may bagyo po, mga kalablab. Ayan po, nagano po ng ano, yung mga puno. Ayan po, mga kalablab. Sobrang alon po. Para pong may bagyo talaga ba, kalablab. Maalon.
Maalon po siya, kalablab. Opo. Nandito po kami sa resort, mga kalablab. Napakaganda po dito. Maalon. Sabihin mo, JJ, napakaganda po dito, mga kalablab. Oh, hello, mga kalablab. Dito po kami sa, ano, <laughs> mga kalablab.